Good morning mga Lods, mga guys, mga kananay. Sino pa ba dyan ang aking babatiin kayong lahat? Tara, kumain tayo guys. Ito, nagsusulo sa lamisa. <laughs> Tayo naman tayo ng partner guys. Ito yung aking ulam, yung pistik na bangus. Uh, dalawa lang kami dito ng anak ko. Alam niyo naman na skip yung aking manugang. Gawa ng yung bunso nga nila eh mahina pang immune system. So nagpaalaga muna siya sa nanay niya doon sa kabilang lola. Pero sa pasukan na sunod, dito naman sila. Mga guys, kasamahan talaga natin ang ating mga anak talaga. Sa hirap at ginhawa. Hindi, hindi ko uh, magkakaroon tayo ng partner ng panibago. Um, doon tayo. Hindi. Kailangan yung anak pa rin natin dahil yun ang mananatili sa atin kahit anong mangyari. Dahil dinala natin yan ng ano eh, ng nine months sa tiyan. Nagkandahirap kaya tayo ninyan. Tapos eh, basta-basta lang natin i-give up, di ba? Oo, nandyan na ang mahirap talaga magpalaki ng isang anak. Pero ang magulang talaga ang mag-a-adjust, hindi yung anak ang mag-a-adjust. Ikaw na magulang, dahil ikaw ang uh, naturingan na tagapag-alaga. Kumbaga sa ano, tayo ang mga pastol sa kanila. So tayo ang may karapatan talaga na maghubog ng ugali ng ating mga anak. So, kung hindi man maganda ang pagkahubog nila, eh tayo mga magulang ang mapipintasan, di ba? Kagaya sa anak ko, nagsusolo lang. Maraming papuring uh, nakakamit <laughs> ang iyong lingkod <laughs> ay lola. Uh, sabi sa akin, diba, mabuti ka, nag, hindi naging laki sa layaw yung anak mo, although na nag-iisa. Sabi ko, hindi naman, kasi kung ano ang pagpapalaki sa akin ng magulang ko, yun din ang nilalapat ko sa kanya. Hindi yung, ang pagmamahal, hindi yung sa material na bagay lang uh, makikita, ipapadama, kundi yung pagmamahal na ano lang, pangkalangitan na aspeto, hindi sa material na bagay, pangkalangitan aspeto.
Noon nga, nung sasabi yung anak ko, "Ma, bili mo nga ako ng bike." Mga grade four pala siguro yan. Kasi nga noon eh, nakikita niya siguro, eh, sagana na naman na kami nung araw. Sabi ko, "Hindi. Tiyaga ka dyan." Kasi naalala ko nga kasi kung magbabike yan, eh, baka mabunggo. Pero hindi natiis nung ama. <laughs> Talagang binilhan. Yung bang ano, chop-chop na materyales binili ng paunti-unti. Kasi pagkabuo, magagalit ako. Paunti-unti niyang uh, inalign, binuo. Kaya yun, nakabuo. Pero yun, nandun, nandun pa rin pangangalaga dahil siyempre, iingat ka rin ng magulang, nag-iisa yan. Nandun ang kaba. Pero tiwala sa Diyos ang kailangan. Kahit man yan risky, papanalangin pagka, pagka nakatalikod yung anak mo, papanalangin mo. Ikaw ang ina, ang tigapanalangin sa anak mo na ililigtas lagi sa lahat ng sakuna. Ganon, ganon ako eh, kahit natutulog. Kahit man ngayon na may asawa yan, nandun pa rin ang ano ko talaga, panalangin na maging malusog dahil ang kanyang trabaho eh ano, call center. Kaya yun ang ginagawa ko. Uh, ano lang, tiwala lang sa Diyos. So guys, good morning sa inyo lahat at salamat. Thank you, thank you very much.